Kahulugan ng tipaklong sa panaginip. Ang mga tipaklong sa panaginip ay kadalasan nag-iiwan sa atin ng tuliro at pag-uusisa tungkol sa kanilang potensyal na kahulugan. Hinuhulaan ba nila ang isang hakbang sa isang bagong kabanata sa ating buhay? O ipinahihiwatig ba nila ang pangangailangan na tumalon ng pananampalataya? Napagtanto bilang mga simbolo ng kalayaan, kadaliang kumilos o espiritual na kaliwanagan sa iba't ibang kultura. Ang mga tipaklong sa panaginip ay may maraming interpretasyon. Ang artikulong ito ay susuriin ang nakakaintriga na mundo ng panaginip tungkol sa mga tipaklong. Tinatalakay ang iba't ibang interpretasyon at kung ano ang maaaring ipahiwatig ng mga nakakaakit na panaginip na ito para sa iyo. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tipaklong? Ang panaginip tungkol sa mga tipaklong ay karaniwan sumisimbolo ng kalayaan, kalayaan, espiritual na kaliwanagan, pag-unlad at pagkamalikhain. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na tumalon ng pananampalataya at tumalon ng walang takot. Maaari rin ito maging tagapagpahiwatig ng mga pagtaas at pagbaba ng pananalapi. Bukod dito, ang panaginip ng isang tipaklong ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng hindi nakakulong o pagnanais na makatakas mula sa pang-araw-araw na paggiling. Dahil ang mga tipaklong ay may likas na talento para sa madaling pag-navigate sa mga mapanlinlang na landscape. Ang isang panaginip ng tipaklong ay maaari din magpahiwatig na ikaw ay nasasangkapan upang malampasan ang mga hadlang sa iyong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng tipaklong. Ang panaginip na pumatay ng isang tipaklong ay kadalasang sumisimbolo sa pagtagumpayan ng mga hadlang o pag-aalis ng mga bagay na pumipigil sa iyong paglaki o pag-unlad. Ang mga tipaklong sa panaginip ay karaniwan na uugnay sa kalayaan, kalayaan, espiritual na kaliwanagan at mga pagkagambala. Ang pagpatay sa isang tipaklong ay maaaring mangahulugan na nakikitungo ka sa mga aspetong ito ng iyong buhay. Sinusubukan putulin ang mga ugnayan sa kung ano ang pumipigil sa iyo o harapin kung ano ang nakakagambala sa iyong kapayapaan at pag-unlad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng tipaklong. Kapag nanaginip ka ng isang higanteng tipaklong, sumisimbolo ito ng personal na kalayaan, kalayaan at ambisyosong adhikain. Sa maraming kultura, ang mga tipaklong ay nakikita bilang mga simbolo ng swerte at kasaganahan. Kaya ang isang higante ay maaaring magpahiwatig ng makabuluhang mga pagkakataon o tagumpay sa abot tanaw. Ang panaginip na ito ay maaaring ang iyong hindi malay na humihimok sa iyo na tumalon ng pananampalataya patungo sa iyong mga layunin o nagpapaalala sa iyo na panatilihin ang pananampalataya sa mga oras ng pagdududa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tipaklong sa iyong bahay. Ang panaginip ng isang tipaklong sa iyong bahay ay maaaring sumisimbolo sa isang bagong simula o yugto ng iyong buhay. Ang mga tipaklong ay kilala na kumakatawan sa swerte, kasaganahan at kasaganahan. Sa iyong panaginip, kung ang tipaklong ay masigla, maaaring itong mangahulugan na malapit ka na magsimula sa isang mabungang pagsisikap o isang pagkakataon na malapit nang dumating sa iyo. Sa kabaligtaran, kung ang tipaklong ay patay pa rin, maaari itong magpahiwatig ng mga napalampas na pagkakataon o pagkabigo. Ang bahay ay madalas na kumakatawan sa sarili, kaya ang panaginip na ito ay maaari maging isang paalala na magkaroon ng pananampalataya sa iyong mga kakayahan at samantalahin ang mga paparating na pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may maraming tipaklong sa bahay mo. Ang panaginip na magkaroon ng maraming tipaklong sa iyong bahay ay maaaring sumagisag na ikaw ay nararanasan o malapit ng makaranas ng isang panahon ng mabilis na paglaki, personal na pag-unlad o espiritual na kaliwanagan. Ang mga tipaklong sa panaginip ay madalas na nauugnay sa mga pagsulong sa karera o buhay dahil sa kanilang likas na paglukso. Gayunpaman, kung ang mga tipaklong ay nagdudulot ng pagkasira o istorbo sa panaginip, maaari itong magpahiwatig ng mga alalahanin, pagkagambala o mga hadlang na humahadlang sa iyong landas sa tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng berdeng tipaklong. Ang panaginip na makakita ng berdeng tipaklong ay karaniwang isang positibong senyales. Madalas itong sumasagisag sa swerte, kasaganahan at kayamanan. Dahil ang mga tipaklong ay nauugnay sa kakayahang tumalon ng malalayong distansya, maaari rin silang magpahiwatig ng isang paglukso pasulong sa iyong buhay.
Ang panaginip ay maaaring magmungkahi na malalampasan mo ang mga hadlang at gumawa ng makabuluhang pag-unlad patungo sa iyong mga layunin. Ang makulay na berdeng kulay ng tipaklong ay nagpapahusay sa mga positibong konotasyon na ito na nagpapahiwatig ng pagbabagong lakas, paglago at pagkakatugma. Espiritual na kahulugan ng tipaklong sa panaginip. Ang panaginip ng mga tipaklong ay may espiritual na kahalagahan na umiikot sa mga tema ng kalayaan, kalayaan, espiritual na kaliwanagan at personal na paglago. Ang mga tipaklong sa panaginip ay madalas na nakikita bilang mga positibong simbolo dahil ang mga insektong ito ay karaniwan na uugnay sa kakayahang sumulong sa buhay na nagpapahiwatig ng pag-unlad at tagumpay. Maaari nilang ipahiwatig ang iyong kapasidad na tumalon ng pananampalataya, gumawa ng malaking hakbang o maabot ang mas mataas na antas ng kamalayan at espiritualidad. Hinihimok ka ng mga tipaklong sa iyong panaginip na kunin ang iyong panloob na boses at gawin ang mga hakbang na kinakailangan upang makamit ang iyong mga layunin sa buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga tipaklong ay karaniwan sumisimbolo ng kalayaan, kalayaan, espiritual na kaliwanagan, pag-unlad at pagkamalikhain. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na tumalon ng pananampalataya at tumalon ng walang takot. Maaari rin ito maging tagapagpahiwatig ng mga pagtaas at pagbaba ng pananalapi.